Dakong alas 2:49. Vacant subject. Nagmamadali kami ng mga kaklase ko dahil matapos ang ilang minutong bakanteng ito ay ang katapusan na ng mundo. Opo, parang katapusan na ito ng mundo ko. Mantakin mo ba naman na umaalingaw-ngaw pa rin sa aking isipan ang mga wika ng aking kapatid na noon ay nagpapaaral sa akin. Nakakaunti na lamang daw ay magbebenta na talaga siya ng kanyang kidney dahil sa taas ng aking matrikula. Ito na ang halos sumasalo ng mga gastusin at mga problema sa aming buong pamilya. Sapagkat hindi na kaya magtrabaho ni Mama dahil sa kanyang hika at na-lay off naman sa trabaho ang aking papa. Idol na idol ko nga siya eh. Dahil sa dami ng nakapasan sa kanya, bibihira ko lamang siyang marinig na magreklamo. Malumanay pa dahil siya'y lumaking Ilongga.
Pearl? Bunso? Baka pwede. Huwag ka magloko dyan sa may pag-aaral nimo. Daghan na nga problema naron dito sa may balay, oh. Huwag ka tulad sa kapatid nimo na una pa sa ako mag-asawa, nauna pa sa ako mag-anak, tapos ay iniwan lang. Huwag, oh. Baka masakal na kita. Ilubog talaga kita sa may kumukulang mantika.
Ate naman.
Sige ka.
Oo naman, syempre. Ito nga, oh, papasok na po. Eh siya nga pala. May kailangan kasi akong libro.
Ha?
Para sa may subject namin.
Pearl naman. Ngayon pa talaga? <laughs> Eh, magkano naman yan?
Eh, kwan kasi ate. 1,700.
Ay, Diyos ko. Anong libro ba yan? Nasasanla ba yan?
Ha?
Apakamahal naman.
Ay, kasi, kwan ate.
Teka nga. Sige. Bukas na lang ha? Bukas. Sahod bukas. Hindi ko pa nakwenta. Patira sa aking kwarta.
Ay, <laughs> salamat ate. The best ka talaga.
O sige, ha?
Sige.
Sige na.
Pasok na ako.
Baka.
At heto ako. Tulirong-tuliro, mabilis na naglalakad. Sinusundan ang mga kaklase ko habang mabilis na pinapasadahan ng tingin ang hawak kong papel na kodigo para sa gagawing pagsusulit mamayang alas 4. Ang masaklap pa nito, gaganapin daw sa isang parte ng silid ang aming mabilis na pagsusulit na mabuti sana kung sa aming regular na kwarto ay madaling makakakopya kahit papaano.
Pero hindi. Narito at nakapila na ako sa labas ng library. Sinesenyasan kami ng aming maestra na lumakad papasok at maupo doon sa may sulok. Tinawag na kami isa-isa upang umupo sa may mahabang mesa na may patlang pa sa bawat pagitan. Kaya ang makapagkopyahan ay talagang isang malaking palaisipan. Sa loob ng silid-aklatan, halos walang katao-tao bukod sa aming 13. Bilang sa isang kamay kung ilang beses pa lamang ako dito na nakakapasok, kung kaya ay mas naiilang ako. Pero ewan ko bakit biglang nagtaasan ang mga balahibo ko. Kung sa bagay, sino ba naman ang hindi paninindigan ng balahibo na ikaw ang maupo sa may bandang dulo? Na ang makikita mo na nakapalibot sa'yo ay mga nagtataasang estante ng mga maalikabok na lumang libro na parang maririnig mo ang mga bumubulwak na samot-saring boses, istorya, kasaysayan at kaganapan sa bawat pahinang kanilang nilalaman na umaapaw sa mayamang kaalaman na may halong kilabot dahil isipin mo na lamang gaano na nga ba katagal na nakatambak sa may dilim at sulok na malungkot. Nang biglang natigilan ako dahil parang may nakita ako. Dahan-dahan, may nakita akong dumaan doon sa may mahaba at madilim na sulok. Tumagos ito na parang puting usok. Dito ay lalong nangalisag ang mga balahibo ko. Papaano? Papaano ito tatagos samantalang kitang-kita ko na solido at tambak ito ng mga libro? Papaano? Nang biglang
Ehem, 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 ehem. Kung ano man yung iniisip mo ha, hindi maganda yan. Miss Esteves, huwag mo nang subukan.
Ha? Naku, naku.
Hindi ka magtatagumpay. Sinasabi ko sa'yo.
Hindi po, Miss Tapia. Hindi po. Eh kasi po, ano, kwan. Ano po?
Ito, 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 ito. Ayusin mo. Ayusin mo.
Ha?
Nakikita ko kayo.
Sinimulan na ng aming maestra ang pagbibilang ng tatlo. Saka pinindot nito ang hawak na aparatong stopwatch para sa pagsusulit naming 30 minuto. Tahimik. Tanging tunog lamang ng mga pahinang papel ang tanging maririnig. Kasabay ng mga estudyanteng aligaga sa pagkamot sa bawat parte ng katawan dahil sa mahabang pagsusulit. Na mapapansin pa ang mga pasimpleng pagsulyap ng mga kabataang umaasang makakapuslit ng mga kasagutang sa isip ay bigla na lamang nawawaglit. Pero sa tahimik kong pagkakayuko, bigla akong natigilan dahil parang may narinig ako sa aking likuran. Wari nakamasid, tila tahimik akong minamasdan sa aking pagsusulit. Naika ko lamang sa aking sarili, baka ay ang aming maestra lamang ang nasa aking likuran at mahigpit akong binabantayan. Ngunit, hindi. Parang papalakas, papalakas ng papalakas ang mabigat na paghinga na napakalapit lamang sa aking likuran na hindi ko maiwasang pangilabutan dahil imposible. Sapagkat heto ang aming maestra. Nakatayo ito sa may gilid ng aking kaklase at kinokolekta na ang papel na nasulatan. Kung kaya, bigla akong napabalikwas. Habol ang aking paghinga. Nililingon-lingon ko ang kapaligiran. Wala. Walang sino man ang nasa aking likuran. Wala talaga. Nilapitan na ako ng nakataas kilay naming maestra at sinabing,
Ano? Anong eksena yan, Miss Esteves? Ha? Gumagawa ka ng komosyon, ano? Para yung mga kaklase mo makapagkopyahan.
Ha?
No, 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 no. <laughs> Lumang tugtugin na yan, Miss Esteves.
Hindi po, hindi po.
Sa tagal ng aking pagtuturo dito, gasgas na yung mga ganyan.
Eh, kasi kwan eh.
No, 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 no.
Kasi,
At saka, Miss Tapia, huwag po tayong masyadong maingay.
ay, ay, sorry, sorry po.
Pwede? <laughs>
Kasalanan mo to eh. Halika. Halika. Halika dito. Halika dito. Halika, halika dito. Dito ka. Akala nyo ha? Hmm? Tandaan nyo. Hindi makalulusot sa akin yan.
Ehem, ehem. Miss Tapia, ano ba?
Ay, sorry, sorry po.
Baka naman. Baka naman.
<laughs> Ay, sorry.
Baka naman.
<laughs> Sorry po. Hindi na mauulit. <laughs>
Dahil dito, pinalipat ako ng aming maestra. Mas malayo, mas madilim, at tahimik na sulok. Wala akong magawa dahil papaano pa ako lalong makakapag-isip nito. Pero sinikap kong huwag maapektuhan. Huminga ako ng malalim at tumutok sa aking pagsusulit. 10 minuto. Ilang sandali na lamang ay matatapos na. Matatapos na ang aking mundo. Dahil sa may pagsusulit na may bilang na 1 hanggang 100, ako ay nasa may 30 pa lamang na hindi ko pa sigurado kung tama ba ang nilagay kong mga kasagutan. Paspasan. Dito ay mabilis kong sinagutan ang mga mahihirap na katanungan. Dawari napapangiti pa ako dahil parang swerte yata ang silyang aking naupuan. Papaano ba naman? Parang ang bilis dumaloy ng mga kasagutan sa aking isipan. Subalit, bigla akong natigilan. Dahil parang nabati yata ang aking swerte. Biglang naging mahirap ang mga sumunod na katanungan. Kung kaya, malalim akong nag-isip. Kinakapa sa aking kalooban ang mga hinahanap kong kasagutan. Pero, bigla akong napalingon. Nakita ko siya ulit. Nakita ko ang kanina na parang usok at muli itong naglaho doon sa may sulok. Hindi, hindi ako dapat mabahala. Hindi ako dapat maabala sa aking mga nakikita. Kaya bumalik na ako sa pagkakayuko para sulatan ang mahabang pahina. At naririnig ko na ang mga langitngit ng mga silya ng mga kaklase kong nakatapos na. Kaya ika ko, patay, yari na. Napapikit ako ng saglit. Ginamit ko na ang huli kong alas, ang huli kong baraha, ang magdasal sa lahat ng santong makakarinig para lamang ako ay makapasa.
Taimtim. Napakuyom pa ako ng aking kamay. Wari ang kaibuturan ng aking katauhan ay aking hinahalukay. Tahimik. Nang biglang may narinig akong boses. Ika nito. B. Piliin mo ang B. B. Ang sagot ay B. Ilagay mo ang tanging sagot. B. Nanapangiti na lamang ako. Saka mabilis kong isinulat ang sagot na letrang B. Saka muli akong pumikit matapos basahin ang katanungan upang muling hingin ang kasagutan. At hindi nga ako nabigo na ikaulit ng boses. B. B. Piliin mo ang B. Ang sagot ay letrang B. Ilagay mo. Ilagay mo ang tanging sagot. Ang tanging sagot. B. Piliin mo ang B. Ang sagot ay B. Napailing na lamang ako na ikako pa sa aking sarili. May sobra sa aking baon. Ililibre ko talaga itong kaklase ko sa pagbibigay ng kasagutan dahil talaga ako'y nahihirapan. Kung kaya, matapos kong basahin ang mga katanungan, ay muli akong napapikit. Pero, wala. Parang ang tagal naman yata. Wala. Kung kaya ikako, bilisan nito ang pagbibigay ng sagot dahil ilang minuto na lamang ang nalalabi. Ngunit, wala. Wala na.
Ehem, ehem, ehem. Miss Esteves! Ano? <laughs> Last 2 minutes. Finish or not finish? Pass your paper. Aba, wala nang second take ito. Kaya ayusin mo. Dahil, ehem, ehem, ehem din, Miss Tapia. Huwag po tayong... Tigilan mo nga ako. Huwag mo kami pinapakialaman dito. Yung mga libro ang atupagin mo. Baka pag ako maasar eh, rambulin ko yung mga libro dito. Na magka-problema ka. <laughs> Tura nito. Kako? Ano? Gusto ba? Kako lang naman eh.
Juice. Ay, gusto mo ng juice? Ay, bongga. May pa-juice si Mayora. Meron ako dito. Pengi. <laughs> Anong gusto mo? Orange o iced tea? Pengi. <laughs> Hoy, Mrs. Teves, bilisan mo dyan. Uy, Beshi. Ano? Malamig? Di nga. Pengi. Pengi ko juice. <laughs>
Dito po ako napadilat. Nandalaki ang aking mga mata sapagkat ako na lamang pala ang mag-isa ang tanging natitira. Kung kaya, sino? Sino ang kaninang nasa may likuran ko? Sino? Sino ang nagsasalita? Sino? Pinakalma ko ang aking sarili. Inipon ko ang natitira kong lakas ng aking loob. Iniisip ang mga huling sinabi ng aking ate at tinutukan ko ang nasa harapan kong papel. Mabilis kong sinagutan ang mga patlang. Pero biglang nagtaasan ang aking mga balahibo. Nang muli kong marinig ang malamig, malalim na boses na nasa aking likuran at kanya muling sinabi,
Ang kasagutan. Magbigti. Magbigti. Pagbibigti. Ang kasagutan. Bigti. Bigti.
Dito ay mabilis akong napatayo. Dinampot ko ang aking bag, hinablot ang ilang pahinang papel. Saka sa aking maestra ay bigla ko itong iniabot. Nagmamadali akong lumabas ng tahimik, habang ang mga luha ko sa labis na takot ay pinipigilan.
Hoy! Mrs. Teves! Mrs. Teves! Saan ka pupunta? Tapos na ba itong lahat? Mrs. Teves! Bumalik ka dito! Kinakausap pa kita! Mrs. Teves! Tingnan mo nga naman itong mga kabataan to. May pagkabastos din talaga eh, no? Hindi marunong magpaalam. Mrs. Teves! Bumalik ka dito!
Sir Narrator, dahil sa labis na kilabot at nerbiyos, hindi ko na inisip kung ang mga naisagot ko ba sa aming pagsusulit ay maayos. Basta alam ko lamang, kahit anong mangyari, ay hinding-hindi na ako muli pang babalik sa may lugar na iyon. Nasa huli naman ay tiyak na mauunawaan naman ako ng aking ate. Nakapagtapos naman po ako ng kolehiyo. Naigapang ang lahat kahit papaano. Nasa pamamagitan ng pagsasabay ng aking eskwela at pagkuha ng simpleng trabaho ay nairaos ko ito. Na naaalala ko pa, sabi pa noon ng aking ate, hindi na bale, hindi ako magtapos bilang cum laude. Basta ang pinakaimportante ay huwag lamang daw ako sa may eskwela matatae. <laughs> Dahil karamihan sa mga first honor at cum laude sa pagdaan ng panahon ay hindi mo na maaalala ultimo ang kanilang itsura sa may klase. Pero yung mga kaklase mo nasa eskwela ay natae ay hindi, hindi mawawala sa iyong memorya. Yun lamang po. <laughs>
Eh, babalik nga ako sa may chismis mo, Mars. Totoo? Hindi nga. Sila na, yung tindera sa may kantin, saka yung professor sa may PE na nahuli sa may likod ng campus nung last year. Ay siya! Mukhang mainit na chismis nga yan, Mars. Dapat eh, may alak tayo dito. Ano ka mo?
Alak ba? Say no more.
Ay, iba tong librarian natin dito, oh. Girl Scout. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Friends tayo, ah. <laughs> Shh, huwag kang maingay. Ay, sorry. <laughs> O, siya, siya, siya. Kanino ang unang shot? Kanino?
Abay, syempre.
Bilisan mo.
Syempre sa'yo na. Ano ka ba?
<laughs> Naku, Mars, ha? Mukhang mapapadalas ang tambay ko sa library. <laughs> Mukhang masarap dito. Aircon na. May paalak pa.